Ang init!
Sa gitna ng pagtira sa labas ng bahay, ang mga housemates ramdam na ramdam ang malaking pagkakaiba nito sa komportable nilang buhay sa loob.
Kami yung housemate! Charis.
Bisita sila dapat sa aircon.
Hindi, sa amin hindi.
Ilang saglit pa.
Uy, kita namin yun, Fyang! Pasimpleng smell check.
Uy, hindi nga!
Eh, baba... Eh, babasain.
Siyempre! Kuya, bakit ganito mga housemate na dinadala mo dito? Amoy ka, amoy mo. Amoy mo na. Wala nga tayong sabon eh!
<gasps> Bakit parang kasalanan ko, Fyang?
Oh, amoy mo na! Dito ka na tumira! Bago! Ay.
Ah! Mabaho il...
Galing! Amoy mo. Amoy mo na.
Basang-basa yung ilok mo! Ay!
Hoy, nasa kamo kayo!
Basang-basa yung ilok! Kay Jepoy, kay Jepoy.
I'm tired.
Layot, ang baho ko nga. Nababa yung tao, kaamoy natin.
Uy, anong kaamoy natin?
<laughs> Kaya nga eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Kaamoy mo yung mga ano eh. Yung mga dayon-dayon ng basketball.
Uy, ang kapal ng mukha mo!
Tapos uuwing talo.
Pito na nga lang ang natitirang housemates ni Kuya at habang papalapit na tayo sa huling mga linggo ng edisyong ito, paano nga ba nila mapapatunayan na sila ay karapat-dapat sa titulong Big Winner? Hello Philippines! Hello World! Isang mahirap na tanong nga ang ibinigay ni Kuya sa ating mga housemates. Sino nga ba sa kanila ang may pinakamalaking ambag sa bahay? Pero ano nga ba ang sukatan nila ng ambag? At ano ang kinalaman ng tanong na ito sa papel at pagsubok ng mga house challengers sa kanila? Pilipinas at Team Online, ituloy natin ang kwento.
Matapos ang katuwaan ay isa-isa na ngang pinatawag ni Kuya ang mga housemates para sa isang seryosong desisyon, ang mamili kung sino sa kanila ang dalawang may pinakamalaking ambag bilang housemate. Isa-isa munang inilatag ng mga housemates ang kanilang basehan sa kanilang mga mapipili.
Para sa akin ho ang kahulugan ng housemates, kuya. Unang-una, kuya, syempre yung pagpapakatotoo po sa sarili at uh, pagpapahalaga ho sa kaibigan, sa kapwa-tao.
Hindi po magiging maganda yung relasyon nyo sa loob ng isang bahay kung hindi ka po marunong maki- makisama ho.
Kuya, syempre, unang-una sa lahat, kailangan matapang ka pagka may mga uh, task na madaming involved, kailangan mong lumaban para doon, kuya.
Sundin lahat ng Ah, rules.
Siyempre po kuya, willing po na magbago at willing po itama ang mga pagkakamali.
Someone who's very goal-determined po, kuya, and who can do whatever it takes po.
Patience. Kailangan po nila ng patience dahil maraming talagang pagsubok na mangyayari po dito sa loob ng bahay ni po Kuya.
Matapos nito, oras na para magbigay ng dalawang pangalan ang bawat isa.
Magsimula ka na, Binsoy. Handa ka na?
Um, teka lang po, kuya. Just short lang.
Final answer?
Wait. Okay. Hindi po.
I-exchange ko na lang kuya. Kasi hindi ko alam na, na ano ako, nalilito ako kuya.
Matapos magbigay ng kanilang sagot sa confession room, pinagtipon ni Kuya ang mga housemates para sa isang anunsyo. Samantala, ang mga house challengers naman ang nagpunta sa confession room.
Isa-isa kong kinausap ang mga housemates. Tinanong ko sa kanila, sino ang dalawa na sa tingin nila ang may pinakamalaking ambag bilang housemate? Sasabihin nila sa harapan ng isa't isa. At ito ay ipapapanood ko sa inyo. Pero hindi lang yan ang magaganap dahil ang limang housemates na hindi makakakuha ng pwestong yon ay ang lima na inyong makakalaban.
Sa may pool area, sinimulan na ni Kollette ang pagbahagi ng kanyang mga napili.
Ang napili ko, si una, si Binsoy. Si Binsoy po kuya kasi po marunong po siya na gumawa ng sa kusina kuya, luto. Marunong po siya magdiskarte sa mga task po kuya at gumagana po yung mga diskarte niya kuya. Tapos yung pangalawa, si J M. Mag- magaling po siyang magbigay po ng mga idea kuya tungkol sa mga task po na binibigay niyo kuya at magaling din po siya mag-advise as a kuya.
Ang dalawa na may mas May ambag, isa ko and si Binsoy. Siya po lagi naghahanda ng aming pagkain, kuya. And siya din po kasi ang tumatayong tatay dito sa inyong bahay, kuya. Ako, kasi um, pagdating naman sa gawaing bahay is nakakatulong naman ako. Um, nagkukusa ako. And sa mga task, alam kong nakakaambag din ako.
Ah, simple lang pinagbasayan ko dito, syempre. In terms of ambag, ah, syempre task at pakikisama. Si, syempre, si Binsoy. Kitang-kita ko rin ho yung pagpapakatotoo niya sa sarili niya, kuya. At yung pakikisama po niya sa ibang tao. At ang pangalawa kong napili, syempre, sarili ko. Bagamang ihuli ko yung sarili ko. <laughs> Ah, simula ho first week, alam ko po yung effort na naibigay ko. At ah, alam ko ho yung, ah, yung pakikisama ko sa lahat ng nag, naging housemates, kuya.
Um, sa akin, yung dalawang napili ko, syempre una sa akin, sarili ko. Pangalawa, yung napili ko is si J M. O, pagdating ho sa mga taso na ginagawa namin weekly, kuya, eh, marami din ho mga suggestions si J M na magaganda.
Yung una kong pinili, you know, very malaking ambag, Kuya Binsoy. Aside from cooking po every day, he also makes the house very happy po, Kuya. And the second one, and it's not biased, um, kaya pinili ko si Kai. Um, the talent that she has po, she has shared it to each and every one of us po, Kuya. We were able to learn from her po with the talent she has.
Yung dalawang pinili ko, unang-una, si Kuya Binsoy.
Simula nung umalis si Kuya Bricks po, simula sa pool po kuya, siya na po yung nagluluto talaga po.
Uh, pangalawa na napili ko, syempre si Kuya J M. Parang pares sila ni ano eh, Kuya Binsoy talaga na hindi lang sa gawaing bahay, pati na rin sa task.
First one I picked was Kuya Binsoy. He's a great, like, talented person. Tapos ang dami niya pang alam in general.
My second option naman was, which is Ate Kollette.
She already showed personality. Parang wala talaga siyang pake however people will perceive her in a good way.
J M at Binsoy, kayong dalawa ang hinirang ng inyong mga kasama bilang pinaka may ambag sa loob ng aking bahay.
Nakakagaan ho ng loob, kuya. Kumbaga, na-appreciate ho nila yung mga bagay ho na nagagawa ko na kahit hindi ko man ho nakikita na malaking bagay na pala yun para sa kanila, kuya, eh, na-appreciate ho nila, kuya.
Napakiramdam ko po eh, napapansin po nila yung ginagawa ko pagdating ho sa, dito po sa bahay, sa task. At uh, eh, na-appreciate ko po, kuya.
Dahil dito, kayo na lamang ang magkakaroon ng karapatan para mapanatili ang inyong bandila ng nakatayo. Ibig sabihin, Kollette, Fyang, Kai, Rain at J P, kinakailangan niyong alisin ang sumisimbolo ng inyong mga hangarin at pangarap dito sa bahay ko.
I felt worried na parang alanganin kami sa mga spots namin, kuya.
Siyempre kuya, uh, may kailangan kaming gawin para maibalik yung spot. So kailangan mas tumapang ako.
I want my flag up there po talaga. Pero we have to put it down kasi we don't deserve it pa. We have to fight for our spot.
Mula sa sandaling ito, ang limang pwesto ninyo ay nanganganib sa aking bahay.
Oh, it's spicy. Kasi kuya, meron silang flag. Lima kami, kuya, na yung mga flags namin are down, hindi nakatayo.
When I saw them and then in my head po, kuya, I was just saying na my spot is mine po talaga.
Housemates, nasa inyong harapan ang mga dati ninyong kasama at ex-housemates ng aking bahay. Sila ngayon ay nagbalik bilang mga house challengers na hahamon sa inyo at sila ang may hawak ng aking bahay.
Mas nananaig po talaga yung pagiging competitive ko. Hindi ko po talaga i-give up yung spot ko po, kuya.
Ngayong linggo, dalawang house challenges ang inyong paglalabanan at tanging ang limang housemates na mayroong pading bandila ang maaaring makilahok dito.
Hindi naman ako nagulat kasi may kutob naman ako sa simula pa lang, kuya, na hindi ako naniniwala sa sabi ni Ate Jas na bibisita lang sila.
Ang bawat isang house challenge ay may nakatayang fifty percent ng inyong weekly budget.
Siguro din kuya dahil din po sa eagerness kuya na ibalik ulit yung flag kuya, kaya excited po akong makipag-challenge po sa kanila kuya.
Pero bukod dito, nakataya rin ang mga pwesto ng limang housemates na ang bandila ay ibinaba na.
Welcome mga Maya-Mayan! This is a new Maya user exclusive. Gusto mo bang isave ang iyong favorite housemate and save money? Join now and vote to get one hundred peso cashback. How? Step one. Sign up to Maya at i-upgrade ang iyong account. Step two. Itap ang P B B icon at bumili ng one hundred peso vote. Step three. Tap claim to get your one hundred peso cashback. Save a housemate. Save your money. Hashtag save with Maya. Maya, ang bangko ng housemates ni Kuya. Download now.
Mga Maya-Mayan, narito na ang update sa nagaganap na botohan. Meron ka pang oras para mag-save ng housemates with Maya.
Matapos ang anunsyo ay bumalik na ang House Challengers sa loob ng bahay.
Ba yung mga mukha ko nila kuya, parang gustong-gusto na talaga nila agawin yung spot kuya, yung mukha nila po.
Ayop.
Okay pala.
Housemates, good luck.
Yes, kuya. Thank you po, kuya.
Ang housemates tila labis ang pagkabahala sa narinig na balita.
I mean, anong pinagbasahan ni Kuya? Bakit sila yung nilagay sa challenger?
Mukha ni Kuya Dong tsaka ni Kuya Pat. Alam natin na si Tris, palaban. Kuya Dong at si Kuya Pat, alam namin sila. Ah, palaban talaga yun. Si Ate Jas, siyempre bag bagong ano si Ate Jas, si Jarren, lalo na si Jarren.
Baka naman spice lang.
Hmm?
Kasi hindi ko maintindihan. Ba't sila yung nilagay sa challenger? Eh, ang dami na evict. Halimbawa,
Pinagpilian mo sila.
May na-feel ho akong kaba na at uh, tension ho, kahit ho sabihin kong uh, nandun pa rin ho yung bandera ko, eh, may na-feel po akong kaba para ho sa mga kasama ko, kuya, sa mga kapwa ko po housemates.
Kasi mas magandang eagerness din. Baka kasi mamaya, spice lang pala. Pero pampahirap na, wala naman palang kukunin spot.
Sa loob ng bahay, kausap naman ni Kuya ang house challenger sa confession room.
Mahalaga ang mga opinyon ninyo. Dahil sa lahat ng mga nanonood, kayong lima ang tumira talaga dito. Gusto kong kunin ang opinyon nyo tungkol dun sa dalawang may pinakamalaking ambag bilang housemate, uh, sina J M at si Binsoy.
From my experience being in your house, I definitely agree with Binsoy having the most ambag in the house, because wherever you put Binsoy, he'll really put a lot of effort into it, whether it is in the kitchen or in a task.
Disagree po ako kay Kuya J M kasi I think mas deserve ni Fyang kasi po mas madami siya na ambag, hindi lang sa chores kundi pati sa mga task.
Kuya! Bakit ganito?
<laughs> Enjoy mo lang. Enjoy it.
Dahil tatayo yung akin bukas.
Amin.
Ex-housemate na sila. And kami po yung mga housemate niyo, kuya, so mas deserving po kami dito na manatili pa sa inyong bahay. Kasi kuya, lumabas na sila. Doon na lang sila sa labas.
Kung sabihin natin ganun lang, ano yung spice lang yun, hindi pala tunay ganito ganun.
Ah, hindi ba?
Tapos natalo ka. Ano yun, di, nakakahiyang nananatili ka dito tapos natalo ka ng evictee.
Yun nga eh. Ilaban ako sa lahat nun eh.
Pero ang gusto ko, Oo, kayo na Teres. Ano?
Oo, ako din. Gusto ko din katapat ko siya. Nakaganyan lang kami sa isa't isa kanina nga. Gumagano'n siya. Gumanyan din ako.
Hmm. Nakita ko. Ito, ang tagal tumitig, ano?
Nakaganyan. Ah, bakit? Eh, tititigan ko din.
So what if you guys get exchanged with one of them?
So it's true they can be a housemate again.
Baka.
Oo.
Hindi na alam.
I wonder why it's them.
Yung?
Out of all the ex-housemates, who do you think has pinaka
Memorable.
Hindi, baka mas marami.
Ambag? Ambag din. In terms of everything.
Ding.
Ha?
Kuya Ding.
Ikaw, Kuya Ding.
Dong pa.
Sa taas.
Sige, Dong pa.
Kay Binsoy, I would definitely agree because uh, during my stay inside your house, Kuya, uh, tumutulong naman po talaga siya in general when it comes to cleaning the house and sa tasks. But I would like to disagree when it comes to J M. I would definitely pick Rain over J M since for me, siya po yung underrated housemate na natitira po sa bahay niyo po.
Disagree po ako na si J M po yung isa sa napili nila. Dahil kung may mas deserving po sa spot na yon, siguro po si uh, Kollette or Fyang po.
Ikaw tatanungin, who would you want to go against?
Therese.
Ikaw?
Therese.
Ay, ikaw.
Therese.
Why? I picked Jarren.
Oh.
Right?
May, siguro ako kasi po siya nakalaban.
Mm, ako din.
Ako din.
Oo.
Okay, Jarren.
Jarren kasi I feel like he's a, I explain it, he's a good sport.
<laughs> That's smart.
Parang naiintindihan niya that this is for something. And whether you take it this way, parang na-understand niya na why you, you did that in the first place.
Hindi pa man humuhupa ang mga emosyon ng housemates ay isang task muli ang ibinigay ni Kuya sa House Challengers.
Ito ang inyong susunod na task. Gusto kong masubukan ninyo ang dalawang may pinakamalaking ambag daw na sina J M at Binsoy. Papapasukin ko silang dalawa sa loob ng aking bahay. Maninilbihan silang dalawa. Ang task nyo ay simple lang. Akitin sila na manatili sa loob ng bahay kasama ninyo.
Ang housemates, usap-usapan pa rin ang naging sitwasyon nila at ng House Challengers.
Di ba dapat kung challenger sila, di sila maghihirap para makuha yung spot natin sa loob? Eh, ba't tayo nasa labas? Tayo yung naghihirap para mas kuha yung spot natin. This is unfair.
It's not unfair.
Diba?
It's not unfair.
I understand why others would think it's unfair. Oo, kasi evicted na sila. We're here naman din for a reason.
It's fair kasi we stayed. So, it's only right that we have to paglaban, ipaglaban our spot.
In my opinion po, kuya, parang okay lang. I feel like we're here naman din for a reason.
If dapat, karapat-dapat naman talaga tayo nandito, then we will stay here. Kaya it's fair.
Corrected by.
Kukunin yung spot ko. Hindi, sige, sa inyo na! Nominado naman ako eh! Ha? Yung ba gusto niya, di ba? Sa inyo na! Pagod na pagod na ako!
Sa loob ng bahay, nag-umpisa na sa pagpaplano para sa kanilang task ang House Challengers.
So, paano tayo maglalatag? Sige, kay Binsoy, given papalabasin natin yung pagiging kid at best friend niya with Jarren.
Hindi naman yan super challenge kay Jarren.
No, this is quite easy actually.
So we had a plan, Kuya. So we were pinpoint who is Binsoy and J M close to dito sa kaamin sa House Challengers. So we had to use that as an advantage.
Normal lang eh.
Tapos kayo ang gagawin niyo. Aasarin mo lang. Ayan.
Group muna natin.
Ha?
So we used that as our strategy na yun yung gamitin namin para at least ma-entice and ma, ma we'll do our job properly.
J M is the is gonna be the most cautious.
Sa atin, oo.
At si Jess lang yung way niya. Para lang siya Wala siyang pakialam sa atin.
Binsoy. We're gonna play around.
Knowing J M, he would really choose outside.
Yeah. Ako din, naiisip ko din yun.
Alam ko.
That's why you, you need to entertain him nga.
I know na he's gonna really choose outside.
Basta tandaan natin, wais silang mag-isip.
Maya-maya, ang pinag-uusapang sina J M at Binsoy ipinatawag ni Kuya sa confession room.
J M at Binsoy.
Yes po, Kuya.
Bilang nahirang na dalawang may pinakamalaking ambag sa housemates, isang task ang ibibigay ko sa inyo. Gusto ko magkaroon kayo ng ambag sa House Challengers. Nangangahulugan ay makakapasok kayo sa loob ng bahay ko.
Ayos.
Aba ayos ba, J M? Naku, naku, huwag kayong pakasisiguro, housemates! Dahil ang lahat ng ito ay parte ng hamon ni Kuya na masubukin kayong lahat at mas makilala pa kayo ng taong bayan. Samantala, kung isang sikretong character test ang haharapin ni na Binsoy at J M, isang fun activity naman na siguradong makakadagdag sa beauty ng ating mga girl housemates ang ibinigay ni Kuya. Silipin natin.
Isang masaya and memorable bonding ang inihanda ni Kuya para sa kanyang female housemates.
Hello, Hello po, Kuya. Housemates, ngayong gabi ay nais kong magbahagi kayo sa isa't isa ng inyong mga makabuluhang kwento tungkol sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Stories wherein you felt empowered to strive for more in life. Good luck.
Ang girls excited na pumunta sa task room para simulan ang kanilang fun bonding.
Oh, hello, ho, ho. For me, I feel the most confident, most empowered when I'm doing something I love doing.
Which is performing. I love performing talaga.
Mm.
Kaya I feel talaga confident and empowered whenever I'm doing something I love doing. Po, I am done na.
Ako naman, I feel empowered every time na nagsasayaw ako. Nagsasayaw kasi ako sa mga contents ko, so yeah.
Okay, okay. It's, uh, you know, the band, yeah? I, I was in a band. I lost my voice. I was like so pressured. I felt so many things. Tapos at the end, I performed and I sang. And ayun, may lumabas namang voice. It was raspy. So it was like, they actually loved it pala. And we won champion! Oh my God! So yeah, that was it. I felt very empowered, confident, and ayun.
Sa akin, uh, when I feel empowered, nung binigyan kami ng task ni Kuya para sumayaw, naging performer ako doon, which is yun ang pinaka pangarap ko.
Oh yeah. Oh, I feel the most empowered and com- confident with a good hair while performing.
We ha- yeah.
Am I right?
Oo.
Am I right?
Performing
Lalong-lalo na ang
Am I right?
with good hair.
Am I right?
ginagamit ang Dream Silk.
You're right, you're right.
I'm right. I'm right.
We have that in common talaga, all of us.
Yeah.
Matapos ang kwentuhan, muling ipinatawag ni Kuya ang girls sa confession room.
Housemates, para matulungan kayong mas maintindihan at maalagaan ang inyong buhok, may hair science experts ang bibisita ngayon para ihanda kayo sa isang challenge. Good luck!
Girls, hello! Hi, I'm Danny. I lead the Unilever Research and Deve- Development Team. Ako yung hair scientist ninyo.
Oh, hello po.
Kasama ko si Nesty.
Hello.
Upo kayo, upo kayo, upo kayo, upo kayo.
Thank you po.
Mag-share actually kami ng mga hair science at saka hair care tips. Alam niyo ba kung ano ang sekreto ng Cream Silk? Gumagawa kami ng mga produkto, ng mga technology, talaga na para mag-evolve kasama ng mga Pilipina. O, sino ba dito nag gumagamit ng conditioner?
Ako po.
Kayo? Kayo? Yeah! Okay, oh, mabuti. Okay, so ang conditioner, ginagawa namin ng Cream Silk Conditioner na nakakaganda ng labas at may nourishment siya para magpasok ng nutrients sa loob. So, maraming produkto ang Cream Silk. Meron tayong Cream Silk Vitamin Boost Conditioner. Pero kung gusto niyo mag-upgrade para mas maging ultimately beautiful ang buhok niyo, meron kaming Cream Silk Triple Keratin Serum Conditioner na may nourishing ingredients na nga, may keratin serum pa. Ang conditioner, sinabi ko na important na gamitin araw-araw, di ba? Para mag-nourish ng buhok papasok, para mas maging healthy, mas madulas, mas malambot. Pero meron tayong pangatlong product. So, the Cream Silk Salon Expert Treatment. So, iba ang treatment sa conditioner. Ang treatment, para siya mag-repair ng damage. So, para mas ma-gets ninyo yung science ng Cream Silk, magpapakita ng experiment. Dala namin to galing sa laboratory namin. Okay. So, yung una, so shampoo lang, pero lalagyan natin ng buhol. Sa pangalawa, so di ba, nag-shampoo na siya, kumuha siya ng Cream Silk Conditioner at nilagay. Pagka nag-damage, importanteng parehas na conditioner at treatment na ang gamit ninyo. Banlaw.
Okay. So, makikita nyo na habang nagbabanlaw, yung cream silk conditioner at treatment natin, dahan-dahan niyang binubuksan yung mga buhok para automatically nagiging straight siya, nagiging malambot. At makikita nyo na pag inakyat, yung buhol na iwan doon sa simpleng shampoo lang.
I never knew that it worked like that. You can actually tell the difference of which has um which hair has um conditioner tapos treatment.
At sa pangatlo, na kahit sobra naming bleach at dinamage, kasi ginamitan ng conditioner at treatment, natanggal rin yung buhol. O, ano sa tingin nyo?
Amazing, amazing.
That's crazy.
Kuya, we were able to learn po about more about um the hair po, Kuya, and cream silk po. So it's very knowledgeable po, Kuya.
At hindi ko po alam na pwede palang ipagsabay ang keratin at saka yung cream silk po para po na mas maging maganda yung buhok mo at ma-repair ng sobra-sobra.
Thank you. Sana na-enjoy niyo yung science.
Thank you.
Okay. Okay.
Abangan bukas!
If you were in their place, would you have stayed here? Ako din.
You deserve to rest.
Ikaw dito ka mag-sleep over kay Jarren.
Sleepover!
Gusto mo sa labas?
Kawawa naman si J P, walang katabi.
Kuya, ang hirap pala ng ganito. Binabawi ko na yung madali na. Super hirap!